Hello sa lahat. Ang title ng video ito ay Sino ang mahal mo? Si Jesus Christ? Or yung pera? Ang daming mga tao, especially Kristiyano, mahal nilang pera. Habol-habol sila sa pera. Gising nang sila, iisip nila, paano akong to get more money? Anong mga trabaho ang pwede kong applyan or gawin? Okay? Na yun, itong katanong. Mahal ka ba ng pera? <laughs> Alam ko parang, ano to, biro ba to? Totoo to. Mahal mo ang pera, pero ang pera ba, mahal ka ba niya? Eh, hindi naman tao ang pera eh. Bagay. Pero mahal na mahal mo siya. Habol-habol ka sa kanya. Yung ibang tao eh, mas mahal pa nila ang pera kay Jesus Christ. Oh. At iba talaga din, mas mahal nila ang pera kaysa pamilya nila, sa asawa nila, yung mga anak nila. Alam mo ano to? Idolatry yan. Kasalanan yan. So kung mahal mo ang perang ganyan, magsisi ka na. Kasi kung even if mayaman ka, hindi mo naman pwedeng dalhin ang yaman mo, yung lahat ng pera mo sa langit eh. When mamatay ka, hindi mo dadalhin na lahat yan. Iiwan mo dito yan. So bakit mahal mo ang pera? Diba? Dapat mahal mo ang Diyos. Kasi hindi mo naman alam kung bukas eh, buhay ka pa eh. Ready ka ba? Ito si Jesus Christ namatay sa krus para sa atin. Nabuhay ni Father God after 3 days. Para kung natanggap natin siya as Panginoon at tagapagligtas ng buhay natin at kaluluwa natin, forgiven lahat ang kasalanan natin.
Basta maging obedient tayo sa kalooban niya araw-araw. Yung relationship natin sa Kanya, gawin natin ang kalooban ng Ama Diyos. Araw-araw yan. Then, forgiven ang kasalanan natin. Kasi nag-repent tayo sa mga kasalanan natin. Okay? Na yun, ganyan ang mahal ni Jesus Christ tayo. Na yun, even kung Muslim ka, Buddhist ka, Kristiyano ka, mahal ka ni Jesus Christ. Even kung napatay ka ng tao, mahal ka niya pa rin. Na yun, itong tanong, mahal mo ba talaga si Jesus Christ? Namatay siya sa krus para sa'yo. Nabuhay siya ulit para sa'yo. Pero yung choice mo, mahal mo ba siya? Talaga? Kung mahal mo siya, hindi mo nang tanggapin siya ng maging Panginoon at tagapagligtas ng buhay mo. Pero then, gawin mo araw-araw ang kalooban ng Diyos through a personal relationship sa Kanya. Makinig ka sa Kanya, anong gusto niyang gawin mo, at gawin mo ang kalooban ng tatay niya. Until your last breath. Then for sure, papasok ka sa langit. Alam nyo, sa buhay natin, madaming pagsubok. Hindi mauubos ang pagsubok. <laughs> Kung sasabihin ng mga tao, ganon, yung mga pastor or pare na tanggapin mo si Jesus Christ maging Panginoon at tagapagligtas ng buhay mo, mawala lahat ang pagsubok sa buhay mo kasi mahal ka niya. Alam mo yon, mali yun. Di tama yun. Daming pagsubok sa buhay, pero kakayanin mo kasi kasama mo si Jesus Christ. Na-overcome niya lahat.
Now, tungkol sa pera, testimony ko to ha. Ang dami ko napuntahan ng mga simbahan, mga preaching ng mga pastor, mga pare, yung normal preaching nila tungkol sa donasyon. Donasyon ng simbahan, kailangan mag-reach out sa mga tao that hindi pa believers, or kailangan ma-fix yung building. Ang daming ganun, things kailangan gawin. Pero isip nyo ba, kung meron kang kailangan, tapos ang tatay mo, ang yaman, bakit hindi mo tanungin diretso sa tatay mo? Hingi ka sa kanya diretso. Bakit hingi ka pa sa mga kapatid mo? Tignan mo ha, si Father God, tatay natin yan. Ang yaman-yaman niya. Kaya niyang ibigay sa iyo anong kailangan mo. Na yun, bakit ay hingi ang mga pare, mga pastor sa mga tao na congregation nila ang pera? E sasabihin nila, alam nyo, mas mabuting it's more blessed to give than to receive. God will bless you kung you give more. Alam mo, mali yun. Na-twist nila ang word ni Father God para kukunin sila ng pera sa mga tao. Para kala nila yung gawain nila, kalooban ng Diyos. But hindi nila natanong talaga diretso kay Jesus Christ, kalooban mo ba talaga to? Kasi kung kalooban ng Diyos yun, hindi nila kailangan hingi sa mga tao. Bibigay ni Father God sa kanila ang kailangan nilang pera, mga gamit. Gets nyo? Ang daming mga church leaders na deceive nilang mga tao na hingi ng pera, di naman kalooban ng Diyos yun.
Ayan, kita mo? So, kung pupunta kayo sa simbahan na yon, narinig niyo yung nasabi ko, is makinig kayo sa pastor, sa mga pare, tungkol sa pera. Kung nasabi nila yon, sa puso nila, mahal nila ang pera. Idolatry sila talaga. Kasalanan yun. Mali ang leader nyo. Kung ako sa'yo, aalis ako sa simbahan yan. Tapos mag-pray ako kay Jesus Christ, sabihin ko sa Kanya, Lord, Ikaw na lang magturo sa akin anong dapat kong gawin para gawin ko yung kalooban ng Ama mo. Para someday, papasok din ako sa langit when tapos na ang mission ko sa buhay. Ang dami ng loko sa simbahan. Kasi mahal nila ang pera kaysa Jesus Christ. Nakita nyo? So, yun ang message tungkol sa pera. Sana natuto kayo, sana nagising ang isip nyo. At kung wala kayong personal relationship pa kay Jesus Christ, gawin nyo na na yun. Kasi bukas, hindi nyo alam kung buhay ka pa. Alam nyo, madami ang mga tao, mamaya na lang, mamaya na lang gawin ko. Tapos, nagtawid ng kalsada, merong lokong ng driver na sagasa sila. Namatay. Ano? Wala na. Dedoy na. Wala nang chance. Diba? Or sabihin mo, mama, bukas na lang when I wake up. Hindi ka nagising. Actually, nagising ka talaga. Pero hindi dito sa mundo. Sa judgment throne of God. Tapos, sabi daw ni Jesus Christ sa'yo, hindi kita kilala. Parating nagawa mong kalooban mo eh. Di mo ako mahal. Hindi ka welcome dito sa langit. Doon ka sa impyerno. Mahal mo ang pera eh.
Imagine that. Kung sasabihin ni Jesus Christ sa'yo yun, for eternity yun. Forever. Walang balikan. Walang, hindi mo pwedeng, ay, magsisi na ako. Hindi. Wala nang second chance. Tapos na. So sabihin ko sa inyo, kung meron kayong chance na yun, magsisi at gawin ng personal relationship kay Jesus Christ, gawin nyo na na yun. Huwag nyo i-postpone. Na yun, if meron kayong kilala ng ibang taong mahal nyo sa buhay, walang relationship kay Jesus Christ, hindi nagsisisi sa mga kasalanan nila, sabihin nyo, i-share nyo tong video. Sana magising sila. Kasi ayaw mo naman magising sa impyerno. Tapos sabihin mo, Lord, alam ko na, alam ko na, sorry. Wala na. Late ka na. Ha? Wake up. Life is short. Life is very short. Check out yung mga news na yon. Puro gera na. Masama na yung mundo. Tapos hindi ka pa gising sa katotohanan. Now, ito na ang end of video. May Jesus Christ bless you.